Ang akong sudan, mga bata, kay Chicken Joy.
Oy, oy, ang sudan ni Dudong Pawix ay Chicken Joy.
Man.
Ako amang kay Bulad.
O amam kay bihon.
Ako, ma'am, kay itlog.
<laughs> Ambog kayo.
Kalamian ang inyong sudan, mga bata. Labi na ng sudan ni Maria kay Bulat. Tagayan niya kog isa ana ha.
Yes, ma'am, tagaan ta kag isa ka buok.
Uy, ngano wala man kay sudan nga ako may nagbutang anig tulo ka hiwa nga Chicken Joy ganina?
<laughs> Impas jud karon, Dudong Pawix.
Hayahay ni Dudong Pawix, tagaan og sud-an ni Ma'am Chicken Joy pa jud. Ako ani bihon nya tinapa pa jud subak.
Pinangga jud ka ni Ma'am Dudong Pawiks ba?
Oh, pinangga kay sip-sip man. <laughs> Pero wa ka malay-malay ang amaw nga ang sudan sa balunan ni ma'am.
Maria, abi na imong balon.
Gibalhin na nak siyang balunan. Ako, Dudong Pawix, oh, kay bulod. Mais pa jud ang kanon.
Unsay pagkahayahay ana, mga classmate? Wala magitay sudan ug dili ko tagaan ni ma'am og sudan, wa jud taon ko sudan, mamalit pa unta ko.
Hala, nganong nawala man ang akong sudan diri sa balunan? Imposible kaayo.
<laughs> Nakabantay na si ma'am nga wala na iyang sudan.
Basig wala nimo nasulod imong sud-an sa balunan, ma'am.
Mao na, basig nagdali-dali pod siguro ka, ma'am.
Imposible kaayo dili na ako masulod sa akong balunan nga ako may nagluto ganina.
Dudong Pawix, dili na jud ay ka matagaan ni ma'am og sudan kay wala man pud siya sudan.
Parehas na dahil taan ni ma'am, walay sudan di ay. Ang
Wala! Wala man kay sudan, Dudong Pawix, ikaw wala. Manok pa jud.
Lagi ko sudan lagi.
Ngi, atik-atik pa si Dudong Pawix nga wala daw say sud-an nya manok di ay to.
Hadlok pangayuan.
Time sa ra ko, Dudong Pawix. Di ba niingon ka kaganina nga wala kay sudan? Ya karon, manok ang imong sudan. Ay, sa ato pa di ay ikaw ang nag John.
Stop, stop, stop. Unsay pasabot nimo, Maria?
Hala, ikaw guri nagkuha sa sud-an ni Ma'am Dudong Pawix, no.
Siya jud na biti kay marukoy ba kay nang dako.
Na, ikaw ba yan na unag sulod ri Dudong Pawiks pag human sa flag ceremony kay naadto pa man may kantin.
Bitaw.
Na. Napasangin na naman ang kunon ani nang huwag sudan. Nganong nagkasudan man ang akong balunan na? Wa mo ko sudan.
Patanawan ako anang sudan nimo, Dudong Pawiks, be.
Ma'am, tara ma'am, tan-awa ni ma'am kay basig imuha ni ma'am. Ma'am, tan-awa ma'am mo. Tanawa ma'am. O basig imuha ng sudan, ma'am.
Na, mao gyud kay nadaghan ko nagharina gay na pagluto.
Wala mo ko nang hilabot sa sudan ni ma'am do.
Ma'am, imuha jud ning sudan, ma'am, no.
Ako adyon, Maria. Ako dong tilawan, be. Mao jud ning lasaha.
Oh, ala, Dudong Pawiks. Kalain ni mo oy, ayaw panguha og sudan nga dili imuha. Kung wala gani kay sudan, mangayo ka, dili kay manguha.
Dudong Pawiks, minus 90 points ka sa imong good manners and right conduct.
Wala mo ko nagkuha gud ana, ma'am.
Ma'am, kuha na lang na imong sudan diha, ma'am.
Kuhaon jud ko ni, imbestagahan ti ka, dili na lang.
Ako na lang tagai, ma'am, kay ako may naka-idea, ma'am, nga imuha jud ni sudan. Pero ma'am, duha ako ah, ma'am ha, isa lang imo ha.
Ah, yahayang Maria oy, nakaduha man og Chicken Joy.
Ikaw jud, Dudong Pawiks no, bugoy-bugoy jud kayo ka ba?
Ma'am, excuse ako, ma'am.
Ma'am, daray mo sudan, ma'am, oh. Oh, Dudong Pawik so imong balunan.
Ano ka? Ang sudan ni ma'am no na nakaman ko abalunan. Kinsa kay nagbutang ato? Naa jud ko'y suspect ani ba? Wa jud lain. Si Maria gyud.
<laughs> Imbis ka Dudong Pawiks ning duha ka Chicken Joy. Naku, ala noon. Merisi niya. Kay unsaon, pabida-bida man.